Kinumpirma ng PNP na lehitimo ang kumakalat na letter of support ng PNPA Class of 91 para kay VP Sara. Matapos siyang ma-impeach sa Kamara, ayon sa PNP, nirerespeto nila ang pahayag ng mga kasamahan, pero mananatili raw apolitical ang mga aktibo sa serbisyo. Yan ang agenda report ni Francis Polve.
Kalat na sa social media ang letter of support na ito para kay VP Sara mula sa PNP Academy, tagapagkalinga Class of 1991. Ayon sa bahagi ng sulat, tinawag nilang isang uri ng political persecution ang impeachment complaint dahil wala raw itong factual at legal basis. Tinitiyak din umano sa liham ang solidarity at commitment ng mga miyembro ng Class 91 na nalaban ang anilay hindi makatarungan na pag-uusig laban sa bise. Ilan sa mga prominenteng miyembro ng Batch Tagapagkalinga 91, sina dating Region 3 Director General Jose Hidalgo Jr., Brigadier General Alan Nobleza ng BARMM, Brigadier General Alan Nazaro ng Caraga, at dating NCRPO Chief Brigadier General Reynaldo Tamondong. Legit ang liham, ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo.
Yes, ma'am, kinonfirm ko po yan doon sa mga miyembro po ng PNPA Class 91 at majority of them except for three active PNP personnel ay naglabas daw po sila. It was just a draft letter of support doon sa mga miyembro po ng grupo po na ito na naglabas po ng support sa ating Vice President Sara Duterte. Karapatan po nila yan, katulad po ng ibang mga individual at grupo na magpahayag po ng kanila pong suporta at hindi po natin na saklaw kung ano po yung mga nilalaman ng kanilang isip. But with respect, ma'am, doon sa tatlong natitira po na kanilang mga miyembro, nakausap ko po yung isa sa kanila earlier and according to him ay wala naman po silang pinirmahan yan. It was the stand of their class at grupo, but yung tatlong active po, they will remain apolitical and non-partisan at hindi po nila saklaw yung kaisipan ng ibang miyembro po ng klase po nila.
Dagdag ni Fajardo, aktibo pa sa serbisyo mula sa PNPA Class 91 sina General Tamondong, ang deputy ng NCRPO, General Archibald Macala ng Region 6, at si Colonel Ramil Labastida ng HPG. Sa kabila nito, ayon kay Fajardo, nananatiling tapat sa tungkulin at administrasyon ang hanay ng pulisya.
Wala po itong magiging epekto doon po sa mga aktibong miyembro po ng Philippine National Police Academy because alam po namin yung aming mga sinumpaang tungkulin po at alam po namin na bilang mga miyembro po ng PNP, kami po ang unang-unang dapat magpaalala sa ating mga hanay na we should remain apolitical and non-partisan.
Kasabay sa paglutang ng isang sulat mula sa PNPA Class 91 para kay VP Sara, kumalat din sa social media ang isang sulat naman mula sa PNP para kay PBBM na nagpapakita ng suporta mula sa hanay nila.
Pero ayon kay Fajardo, wala itong kinalaman sa impeachment ni VP Sara, kundi sulat ito na nagpapahayag ng suporta sa term extension ni PNP Chief Rommel Marbil. Dagdag ni Fajardo, sa ngayon ay malayo sa isip ng mga pulis ang pagpanig sa mga personalidad sa politika dahil prioridad nila ang pagtiyak sa latag ng seguridad sa nalalapit na halalan. Lalo't bukas ay magsisimula na ang campaign period para sa national candidates.